Na para itayo ko. Is November five, seven o'clock, and nagbihis na ako kasi ngayon lalabas tayo at finally makikita ko ng asawa ko. <laughs> Nantay ko lang magising si Lona para itayo ko at mapainom ng gamot bago ako lumabas. At pupunta muna ako sa isa kong nililinisan and then maggagala na kami dahil kailangan ko mag-grocery para dito sa bahay. Kailangan ko makabalik before three o'clock. So, maya na ulit. Pronta a vedere papà?
Yeah.
<laughs> Happy?
Happy, happy, happy.
Papa! <laughs> Eccola papà!
Dov'è?
Eccola papà!
Dov'è la patata? Oh, c'è, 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 c'è la conta. Eh, bacio.
Happy?
Come siamo felici! Ti ho portato anche i colori, eh? E il cavallino.
So, ayan na ang aking pinamili. At ayan na po, at nakabalik tayo dito sa trabaho ko. Papalit lang ako ng damit. Naayos ko na yung mga pinamili kong pagkain. Si Althea, kasama pa ng papa niya kasi punta siya sa kapatid niya. And mamaya na ihahatid pag uuwi na siya ulit sa Viterbo. So, teka lang, peace lang ako. <laughs> Ayan, papalit na ako. Eh, balik na tayo kay Lola. Ay, nakakapagod. Kasi pagtapos ko dito, lumabas, naglinis muna ako sa isang bahay na nililinisan ko. And then, yun, grocery, takbo. Kasi alas tres kailangan nandito na ako. So, grabing takbuhan, hindi pa ako nakakain. <laughs> Kaya, alikan na.
Dinalan ako ng anak ko ng pasalubong. Panganay ko. <laughs> Si Thea, Alina, Super Mario. <laughs> Swerte ko sa anak nyo. <laughs> Ayan, nakapantulog na kami. Matutulog na kami. Nalagay ko na rin sa leto si Nona. Eh, good night.
Good night.
Sabi, good night, everyone.
Good night.
<laughs> Good night. Thank you for watching. See you tomorrow. Mwah.
We used to dance the night away, hang out the whole next day.